Toy, naubos mo na yung pita mo, ha? Enjoy na enjoy ka niyan sa cart ride mo, ha? Ano? Enjoy na enjoy ka dyan sa ano mo, cart ride mo.
Maghanap ka ng maaaya, pagkat sadyang wala kang magawa.
Aba kaya gawa.
Magsasayang ng bawat oras sa wala. Search mo na lahat sa internet, naubos na ang kulit, ulit. Oh, call my number, knock on my door. Nandito lang ako. I wish you let me know.
Ready tayo.
Kung sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Kung sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang sana, tayo na lang dalawa.
Tita Ambet, sakay mo dito si Bunso.
Mm-hmm. Nakasakay na siya dito eh.
Dito, dito mo siya isakay. Dito yan siya. Dali, Tita Ambet.
Wala ka namang kasama dito.
Ah, Tita Ambet, dito mo sakay, sakay si Bunso. Dito mo sakay siya.
Hello.
Dito mo sa, ano, dito mo siya. Ambet, dito mo siya.
Hindi pwede kasi hindi pa siya pwedeng mag-ano. Hello, baby. <laughs> Ano? <laughs> Busog ka na. Busog ka na, kakain ng pita. <laughs>
Wala.
Ten seven eight talaga tayo.
Kung sino-sino.
Mami, gusto ko ng dito tayo.
Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Kung sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman ako. Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako.
Tito Ambet, gusto ko pa ulan. Gusto ko ng ganito. Tito Ambet.
Sabihin mo kay mami mo.
Mami, gusto ko ng ganito, mami.
Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito
Ah, gusto ko na.
Wala pala, kala ko mamura dito.
Antok na.
Tara.
Antok na ikaw.
Ang ate, kainin mo na to. Tara na, sa five seven eight na tayo.